Sabi naman daw niya kasi, eh, hindi naman daw niya sinasadya daw talaga.
Eh, hindi ko talaga sinasadya. Eh kasi, gusto ko sana siya talagang gisingin nun. Pero sobrang siyang sarap ng tulog niya. Eh, alam ko naman pare-pareho kasi kami walang tulog. Eh, mas hinayaan ko na siya magpahinga.
Ang caring, caring ko.
Alam mo, Miho, huwag ka mag-alala. Tommy, may papakilala ako sa'yo pagkatapos ng showtime. Ang tatay-tatayan ko si Kuya Germs. Walang tulugan niya kahit ano mangyari.
Sumama ka daw para walang tulugan.
Oo. Ako bahala sa'yo, Brad.
Hindi. Your Honor, pasensya niyo na kasi yun po naramdaman ng aking kliyente, nasaktan po siya sa pangyayari. Dahil paggising niya, wala po yung minamahal niya sa buhay.
Pero Your Honor, ang aking kliyente, sinasabi niya out of care, kaya hindi niya ginising.
Your Honor, attorney, ang dami niyo po nakuha.
Hindi yan pala una.
Hindi ba lang flower yan, flower, flower.
Harina yan, harina.
Sorry na ba? Sorry, sorry.
Your Honor, what do you have to say?
Ang pinoproblema at ipinagpuputok ng butchi mo. Inggisin mo yon, Bong. Ang ipinagpuputok ng butchi mo,
What? Ambers.
Ano Ambers?
Maraming butcher. <laughs>
Pichi, pichi.
hindi kinakain yun! Hindi kinakain!
I object!
Ang my God, choking eh. Butchi.
Sa akin yun eh.
Amber.
Pichi, pichi yun. Pichi, pichi.
Silensyo!
Ay,
Order in the court! Order in the court!
Sorry, Your Honor.
Order in the court!
ano order mo?
Order ng Gucci ito sa akin. <laughs> So, ang pinagpuputok ng Gucci mo, hindi ka ginising, may papunta kayong papiging, papart, hindi ka ginising, hindi ka kasama.
Translate. Bong.
Yun din naman, hindi, nirecap ko na yung sinabi mo.
Oo nga, yung
Hindi naman sinasabi mo, kaya hindi mo ginising kasi nagkikare ka, pagod, ayaw mo mapapuyat. Yun lang ang mga problema nyo. Para kayong mga bata.
Bata naman talaga.
Simpleng problema pinalalaki ninyo. Ho. <laughs>
Ang mature na, eh.
Parang hindi ko kaya mag-advise.
Mature in love, ano?
Hindi ko kaya mag-advise kasi yun din yung problema namin kagabi.
Oh my God!
Ayun lang.
Ano nangyari?
Umupo ka dito! Umupo ka dito!
Tapos,
Ano nangyari?
Ano tapos?
ang tanong, sinong tulog?
Ano nangyari?
Sinong tulog?
Hindi ka ginising kasi pagod daw.
Oh.
<laughs> Eh, kakain na ako.
Tapos?
Gutom na ako.
Bakit mo na napagod? Saan galing?
Ha?
Saan galing?
Sagutin mo!
Sagutin mo!
Wait lang!
Silensyo!
Wait lang! So, ibig sabihin, sa side ka ni Miho nakakaintindi.
Teka, sino ka na daw? Si Miho ka ba ito? Si Tommy?
Ikaw ang hindi na Siya si Miho eh. Siya si Miho.
Eh, mukhang Tommy eh.
So, naiintindihan ka niya, Miho.
Tommy Abuel.
Sa pagkakataon ko, gusto kong humingi ng paumanhin.
Bakit? Bakit?
At gusto kong humingi ng pahintulot. Pwede na akong magsalita.
Pwede. Sorry, sorry.
Nakaka-relate siya sa'yo, Miho.
Sorry, Your Honor.
Nauunawaan ko ang pinanggagalingan ni Tommy.
Yes, so bakit po, Your Honor? Paki-explain po.
Pero nauunawaan ko rin naman ang dahilan ni Miho.
Ay, ang gulo niyo po, Your Honor.
Ang gulo niyo.
Walang mali. Alam niyo kung sino mali?
Sino po?
Sino?
Yung gumawa ng segment na to, ang simple-simple.
Sorry na! Sorry na!
Pero Your Honor, pakipaliwanag po sa kanila.
Tommy, nauunawaan kita kahit ako naman, kahit sino sa ating maiwan na may pupuntahang isang mahalagang okasyon, magdadamdam din naman. Lalo pa kung yung makakasama mo ay mahalaga sa'yo at paggising mo isang... Isipin ninyo yung gumising ka sa isang araw na pagmulat ng mata mo, wala na yung taong mahal na mahal mo nang hindi mo alam kung saan siya nagpunta.
Tama yun.
Di ba nakakabalisa?
Sinasabi.
Magdadamdam ka. At pag nalaman niyang nandyan ka lang pala, buhay ka pala, gumagalaw ka pala, eh ba't hindi ka man lang nagpasabi? Nakakadamdam naman talaga.
Tama.
Pero, kung uunawain mo ang dahilan kung bakit niya ginawa yun, malalaman mo, may maganda naman palang intensyon.
Tama.